Simula bukas naman na Huwebes Santo ay titigil na muna ang operasyon sa isang bahagi ng uh, Philippine National Railways para magbigay daan sa konstruksyon ng North to South Commuter Railway o itong N S C R. Wala munang biyahe mula Governor Pascual Station sa Malabon hanggang Tutuban Station sa Tondo sa Maynila at Tutuban pabalik ng Malabon. Hindi kasi ligtas sa mga pasahero habang itinatayo ang N S C R, lalo't kakailanganin ding baklasin ang riles ng lumang P N R para makapagpatayo ng bagong biga. Tatagal ito ng limang taon. Oras na masuspindi na ang operasyon ng P N R, bibilis ang konstruksyon ng N S C R at makatitipid ng mahigit fifteen billion pesos ang proyekto. Para naman sa mga apektadong commuter, magde-deploy ang D O T R ng dalawampu't limang bus malapit sa mga istasyon na magagamit bilang alternatibong sakayan.